Good morning, guys. Andito ako sa church kasi today is Ash Wednesday at ito ang simula ng Lenten season. Mamayang hapon, four o'clock, doon kami sa chapel sa aming lugar magbabasa ng pasyon. At ito ang tinatawag na krusada. forty days namin itong gagawin tuwing hapon. At ang Team Prayer Warriors ang nangunguna dito at ang mga kapitbahay ay invited to join. Okay guys, see you later. Hi guys, andito na ngayon ako sa aming chapel. It is four o'clock P M at magsisimula na ang aming pagbasa ng pasyon. Okay guys, ito ang mga Team Warriors and all neighbors are invited. Okay, yun ang aming altar guys. Okay, in a few minutes, maghahanda na kami. Magpapasyon na kami. Okay guys, see you later.
Sikatan ng liwanag ng kusang matangkilik, tungkuling mabanal, buksan ang aming palad, sarili maialay, turuan mo ihanap kami ng bagong malay. Walis papel, talis Filios, talis Espiritu Sanctus, di sa makatuwid baga kung ano ang Diyos Ama, gayon din ang anak niya. Siya rin at dili iba, yaong ikatlong persona. Misteryong hindi mahaka ni ninong matas na dila, Diyos nga ni palibhasa, puno na may monokala ng lahat niyang ginawa.
Guys, bukas na uli itutuloy ang ikalawang pagbasa. At ang aming binasa muna ay five pages ito araw-araw. Okay guys, bye!